Kain na, -na, -na, -na. unang, bubo Ay yung apat, nakalihira Inano dito sa may ano, Okay, pira ah. Gaan mo gat? Huh? Gaan? Gaan? Ka Gaan? Hmm? Muscle man o nang, ano o ng fish trap yan nakita na grabe lakas ninyo ayan o no? ga brown brown walang huli walang huli ah, uy may huli nyo kaya may huli may huli may huli nyo lapo, yun o lapu. nyo lapo Uy, lapo. Lapo ko na po. Uy, may grouper. May grouper. Ayan o. May grouper. Angat mo nyo. Angat mo. Uy, may grouper nyo. May grouper. Ayan o, grouper. Tsaka ano, lapo. Dito, ito, dito. Ito, ito, Pakin na. Pakin na. Pakin na. Ang galing mo. Gusto mo na yung oh. aquarium.

Jackpot yo, jackpot. Kami lapo tim. Kuli mo. Iya dah. Yo pa. Sana hago na ko niyan. Ayo ngapat, ikut ratin. Antar, antar. Antu, antu, antu. Antu ah. Toh. Sino? Ayo nah. oh, dagat. Kapten Ninyo. Eh, Ayo. Dandahan lang nyo, dandahan. Dandahan lang.

May sikreto tayo yung patayan to. Ndah. Baliktad yung hila. Ano? Baliktad niyo dapat sa kawilad niyo. Ah. Akoy. Oh, bigat. Tah. Ah. Oh, tigaloy. Ah. Pangalawang fish trap. Oh, grabe kalakas sa bata oh. manas na manas hmm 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 labi lakas sa bata lapitan nyo Ya, ini lebih terakhir, ini. Ayun yu, may mga huli nyo May mga huli nyo yu. Dito yun, walang dito sa akin Oh, yeah, Ayun nyo, may mga huli Ayun, boy may grouper na naman May grouper na naman ang sa loob Tsaka ulpot, may grouper din Ayun know? o Okay, tanggalin nyo Jackpot nyo Apat yung huli, apat isang grouper, isang ulpot, tsaka dalawang kano, kano ping okay, mo dyan okay, buksan mo buksan mo ito, ito, ito ingangahin mo ah, tak tak mo tak tak mo. ah, ano grouper na naman, dalawang grouper ah, pangalawang grouper ayun ninyo ah, bestrap lang, sa kalam Kulihat ini Pak. Ya. loh, lo. loh long trap. loh long trap. Ah, angat long ya. Ah. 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 Nalihoknya, nalihok. Nah, gamai. Ayan yung dalawang ano, pataw. Ah, papoge. Ka, ah, kopo. Mm, muscle man, muscle man. Muscle man. Ah. <laughs> oh. Mm. Sa. sa. Ah, mm. Parang sumabit sa bato. <laughs> Baliwala kaya doon niyo. Ayun na yung ano, ayan na yung strap. Ayun no? Kayak brown brown, you know. Uh, rasa ngagus. Nah, malapit dah. Na. Ayun nyo. Ayun na. Lutang sya nyo, lutang. Hey, walang laman. Walang huli. Ayun, hey, meron nyo. May huli, may huli. Ingaw ka. May huli. Yo, grouper, grouper, isang grouper. Isang grouper, tapos may kanuping. Ah, uli ka balbun. Ah. Ah, yan na. Bakit mo? Ah. ah. Sana yung tali. Yan. Tu. Uh. May grouper. Kanuping dalawa. Ay tatlong kanuping, tatlo. Tatlong kanuping. Grabe busog yung ano, yung yung grouper. Kinaya siguro, kinaya siguro yung maliliit

Hmm. Kasta natin ito. Lumulagay. Lumulagay sa kabila para malagay natin yung iba. Yan. Ah, tatlo na. Pila na ng buya? Duha. -huh. Duha asa. <laughs> Pinander. Pampila na nyo. Nyo. Nyo, pampila na. Okay. Pampila na eh. Pampila eh. Pila? Apat Apat daw, apat uh, Pang apat Eh? Pang upat Atang lima Ayo yung empat lima Oh Pila Sengkang Ini ini lang, ini ini Danda lang, dandahan, dandahan. Kalmahan mo lang. Yan. Hmm, ayan na oh, brown brown na. So. Ah. Uh, Lagoto man. Nalapit na. Yo! Yo! may huli kaltik kaltik yung huli kaltik yung huli ah ay eh, walang laman eh, mayroon, may ay meron may grouper nyo may kalaking grouper uy tatlong kanaping iya iya na to ah isang grouper tapos tatlong kanuping uh, you know? Sa kabila kabila Mmm, -hmm. may laman grouper Tatlong kaluping, ka isang kaltik. suka tangkah -tang -tang. ganong-ganong mo ngapo kape nata po yung nahan hina hina kanopin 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 saka grouper ala kid na grouper nyo oh lucky oh basok mo ah dami ohdi ay ala to ano fish trap

Malu jis Ihh, di nyo Malu jis <yu>? <laughs> tagbong ni mo ay Muntik siyang malaglag Halo <laughs> yung no Yung no? No? no Hello E watadeto i Ano yo Ayadah para dah ang pinaka last na fish trap Lalo po yun, daming kalapin nyo. Oy, sushi! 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 May sushi nyo! Sushi nyo! Sushi! Ayan oh! Sushi! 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 Tutupikat! Ato! Toto! May tsitsis! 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 Eh, tsitsis! Tsitsis! Ina, Ina, Ina cuci, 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 ayo cuci. Alamang, alamang, apa alamang. Ah, cuci, kita cuci. Hmm, anu ping, hmm, ping, hmm, kano ping. Pahak, pahak. <laughs> ayo, mix pimix, makai don. Mga ka-brother Ay yung buong huli ni Idol ninyo sa fish trap dami yun, daming karaping, nasilutangan Maraming hangin sa daming hangin sa tiyan to oh, May hangin niya sa tiyan Yo! ata ang baligya Balila sa Manila oh. Oo, oh, sa Manila daw na natin binta Sabi ni Idol ninyo Ayan, ayan ang buong fish trap natin Tsaka buya, buo, buong buo na ililigpit eh, lang namin yan Yo! Oh. Thank you. Thank you, Marami, marami pun Okay. Ayan, mga ka mix, mga ka mga mix, mga ka-brother. Kita-kita po tayo sa resibo dahil bibenta natin diyan sa tabi lang sa may mahal na ano, buwi buwi bili. 100 lang yung ano yung tawito, ito, yung sa Koron, Meri kasi sa kanila sa Maynila. Eh, uh, gapo, gapo. Oh, gapo. Oh, Nakita ta resibo. Ina resibo ta kita. Kita kanipo. Okay, kita kanipo. Ah, ligpit lang muna namin to. Kita kanipo kamba. Oh. Oh, wow. <laughs> <laughs> na Ada itu yang kita ini ini Sampang, 13.9 times fifty sushi point 9. 350 315 yung benta Loba 3.5 600 2,100 Kanuping 2.1 Times 40 84 yung total niya, 8,754 Bilangin natin Check bilangan check 7,000 uh, Ada ako tasibo check Ibutan na check 1 2 3 4 5 6 ako, 6. 7. 8. 700. 50, 55, ng piso. O, yan. Kunin mo na niya, Binta mo nyo Ay, bigyan mo siya, ano niya, ng ano niyo. 200 niya. 200 nya pang ano niya. Siya nagbinta. Bari, okay. Ayan mga ka Mix mga ka-brother. Maraming salamat sa inyong panunod. Sunod ulit na aryahan. Thank you.